Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-usapan natin ngayon ay kung ano-ano nga ba ang nireklamo ng mga kababaihan laban dito kay Pastor Quiboloy at sa ibang K O J C administrators. Itong sina Quiboloy at ibang K O J C administrators ay sinampahan ng reklamong paglabag ng Title eighteen, Section one five nine one E, subparagraph two dahil pinuwersa nila, kinumbinsi, pinilit, di umano, ang mga nasabing kababaihan na gumawa ng Commercial Sex Act. Ang sabi ng mga nagrereklamo, pinagawa daw ni Quiboloy, Dandan, and Salinas ang mga pastorals ng commitment letters. Commitment letters pabor kay Quiboloy na nagsasabi na i-devote o ibibigay ang buong-buong buhay nila pati na ang kanilang katawan kay Quiboloy.
Alam ninyo, sa ating paglilingkod sa butil na pananampalataya, walang magiging katagumpayan kung walang total commitment ang isa sa isang membro. Kung walang commitment, total commitment ang mga sumusunod sa Kanya, ang Panginoon ay wala ring magagawa. The meaning of commitment is a promise, isang pangako na sundin mo ang isang course of action. Okay? Commitment, therefore, in a natural sense, is number one, keeping the promise. The Bible says keeping the promise. Number two, completing the course. And number three, finishing the task without quitting.
Ipinag-uutos din ni Quiboloy at ng mga kasama na dapat ang mga babaeng napili kahit wala pa sa legal na edad ay dapat makipagtalik kay Quiboloy sa schedule na dinidetermina ni Quiboloy at Dandan. At ito nga yung tinatawag na night duty. Kapag sinaway ang night duty, ay sinasabihan nila ang mga babaeng ito na malamang ay may demonyo sa kanilang katawan. Sinasabi din ni Quiboloy sa mga babaeng binibiktima na ang pagsunod kay Quiboloy ay kagustuhan ng Panginoon at ang night duty ay kalugod-lugod sa Diyos at isang pribilehiyo na makapagbibigay sa kanila ng pagliligtas o salvation. Pinagbabantaan ang mga babaeng ito ng pananakit kapag hindi sumunod sa night duty o kapag umalis o tumakas sa K O J C. Paparusahan din ni Quiboloy ang mga babaeng ito kapag nakita niyang nakipag-usap sa ibang lalaki o kumikilos ng mga kilos na kinaayawan o, o ikinagagalit ni Quiboloy.
Itinuturing itong adultery at kasalanan kapag ginawa ang mga bagay na ito. Pero ang mga sumusunod naman daw kay Quiboloy ay binibigyan ng reward tulad ng masasarap na pagkain, ma-experience ang magagandang hotel rooms, pamamasyal sa tourist destinations, at annual cash payments gamit ang mga abuloy na nakolekta ng mga K O J C members. Gagantihan din daw ni Quiboloy at Salinas at iba pang mga administrators kapag ang mga biktima ay tumakas mula sa K O J C sa pamamagitan ng pagsasabi na sila ay gumawa ng krimen, pagbabantaan at ihaharas din sila. At ang paninira sa mga biktima o pastorals na ayaw sumunod o kaya tumakas mula sa K O J C ay ipapakalat ni na Pastor Quiboloy sa pamamagitan ng sermon na ginagawa worldwide. Ito ay ginagawa ni na Quiboloy para mapigilan ang pagtakas ng mga biktimang ito at para hindi rin sila magsalita tungkol sa di umano sexual activities with Quiboloy. Sino-sino nga ba ang naging biktima di umano ni na Quiboloy at ng ibang K O J C administrators? Ang unang biktima ay itatago natin sa initials na K F, fifteen years old. Siya ay nakipagtalik kay Quiboloy noong taong two thousand two. Ang pangalawang di umanong biktima ay si K A, seventeen years old. Ang mga ginawa sa kanya noong two thousand five ay tinanong muna siya ni Felina Salinas kung siya ba ay birhen bago makipagtalik kay Quiboloy. Napilitan din siya makipagtalik kay Quiboloy noong taong two thousand five. twenty fifteen ay inutusan din si K A na huwag sabihin sa iba ang pakikipagtalik kay Quiboloy. Inutusan ni Quiboloy at ni Salinas ang isang K O J C worker na magsabi ng kasinungalingan laban kay K A patungkol di umano sa sex assault matapos na ito ay umalis o tumakas sa K O J C. Isa pang biktima ay si J B. Binigyan si J B ng lingerie at lotion bilang parte ng night duty. Nakipagtalik siya kay Quiboloy taong two thousand seven. Inutusan siya ni Quiboloy na huwag sabihin sa iba ang pagtatalik na iyon. Sinigawan siya din di umano ni Quiboloy at tinawag siyang isang whore o babaeng bayaran o babaeng mababang lipad nang hindi siya makipagtalik ng mahusay at hindi nagustuhan ni Quiboloy ang kanyang performance. Ang isa pang biktima ay di umano ay si R E. two thousand nine, inutusan siya na gumawa ng commitment letter na italaga ang buhay niya kasama ang kanyang katawan pabor kay Quiboloy. Matapos na umayaw si R E na makipagtalik kay Quiboloy.
Napilitan na rin siya makipagtalik at sinabi daw ni Quiboloy, ang ginagawa nilang pagtatalik ay kagustuhan ng ama at masaya ang ama kung ano ang ginagawa ng anak. Tandaan natin, siya ang nagsasabing appointed son of God siya. Sinabihan si R E ni Salinas na kung takot siyang lumapit kay Quiboloy, ang ibig lamang sabihin nito ay may demonyo sa kanyang katawan. twenty fourteen ay sinampal siya ni Quiboloy at inutusan siyang magsulisit ng pera sa Los Angeles, California. Isa pang biktima ay si K P, fourteen years old. twenty eleven nung siya ay nakipagtalik kay Quiboloy. twenty fourteen naman ay inutusan siya ni Teresita Dandan na bumili ng gamit para sa di umanong erectile dysfunction ni Quiboloy.
Pagkatapos ganito kayo kadesperado para ako'y patayin at ang lahat ng aking mga uh, senior leaders papatayin din, hanggang yung mga leaders na pwede pang pagkatiwalaan papatayin ninyo. And then you take over all of our properties and compound.
Makikita rito ang takot ni Pastor Quiboloy na makuha ang mga ari-arian di umanong pinaghirapan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ or K O J C. Bakit kaya niya nasabi ito? Dahil kapag siya at ang iba niya mga kasama ay napatunayang may pagkakasala, maaari silang patawan ng bansang Amerika ng mga sumusunod na penalty. Unang-una, ang bansang Amerika ay maaaring i-forfeit o kuhanin ang mga sumusunod. Any property, real or personal, that was involved in used or intended to be used to commit or to facilitate the commission of such violation, and any property traceable to such property. So, halimbawa, ang isang condominium. Ginamit ito bilang isang safe house ng mga K O J C members. Halimbawa lamang po ito. At itong mga K O J C members na to ang siyang mga pinahihirapan upang magsulisit na may kota pabor sa K O J C. O kaya ito rin yung safe house or ginagawang bahay ng mga sinasabing pastorals. Maaari itong kunin ng bansang Amerika. Tandaan natin, sinabi real or personal. Ang real kasi ay may patungkol sa mga real estate. Lupa, condominium, church, na ginamit sa mga paggawa ng anomalya. Yung personal naman ay yung mga mahalagang bagay na may value, pero movable. Halimbawa, may mga nakitang mamahaling alahas, mamahaling mga relos.
Mamahalin at branded ang mga bags. Ito ay maaari ring ma-forfeit o kuhanin ng bansang Amerika. Maaari rin nalang kunin ang anumang property na nagmula sa mga proceeds o yung mga prutas ng kanilang pagsusolicit o pagkuha ng donasyon na nagreresulta mula sa mga violation or anomalyang pinagagawa ng mga defendants na ito or anumang property na maaaring matrace mula sa paggawa ng anomalya na to. At kung halimbawa na yung property ay hindi na available para ma-forfeit, pera na lamang na may equal to the total value of the property doon sa mga property sinasabi natin kanina na hindi na kayang ma-forfeit. Tutumbasan na lang halimbawa yung building na sinasabi natin dapat na forfeit pero hindi na siya available na makuha ng bansang Amerika o gobyerno ng Amerika. Kung magkano na lang yung halaga na yon, kung may natatago pang halaga or pera o savings ang mga nagkasalang opisyales na ito ng K O J C, yun ang ibibigay na lamang dahil wala na nga at hindi na available yung sinasabing property. Kung malakas halimbawa ang ebidensya ng bansang Amerika laban kay Pastor Quiboloy at sa kanyang mga kasama, hindi malayo talaga na yung mga properties na pinaghirapan nila sa pamamagitan nga lamang ng pang-aabuso o yung paggawa ng anomalya, maaari talagang makuha ng bansang Amerika itong mga properties na to na siyang bunga ng sinasabing anomalyang ginawa nila. Tandaan natin, kung hindi man nila makukuha si Pastor Quiboloy, hindi lamang siya ang defendant sa kasong ito at mayroon na rin dalawang umamin sa kanilang pagkakasala. Ito ay si Salinas at saka si Maria de Leon. Kaya mas mainam talaga na itong si Pastor Quiboloy ay harapin ang kaso sa Amerika at patunayan niyang wala siyang ginagawang kasalanan. Sa susunod naman po, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa violation ng immigration laws. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.